Alam mo ba?
Mahilig ka ba sa makukulay na gamit? O baka naman mahilig ka sa simple at neutral colors lang? Parang minimalist. Karamihan sa atin, pinipili ang mga kulay ng ating damit, disenyo, at mga gamit ayon sa ating personalidad at mood. Pero alam niyo ba na may mga taong sobrang takot sa mga kulay? Ito ang tinatawag na chromophobia o chromatophobia, isang bihira pero totoong nangyayari kung saan ang isang tao ay mayroong matinding takot sa mga kulay. Pero paano nga ba nagkakaroon ng chromophobia ang isang tao? Ang phobia ay karaniwang bunsod ng traumatic experience o isang masidhing negatibong koneksyon sa isang bagay at sa kasong ito, sa mga kulay. Halimbawa, ang isang tao na may masamang alaala na kaugnay ng isang tiyak na kulay ay maaaring mag-develop ng takot dito. May mga tao rin na may chromophobia dahil sa kondisyon na may kinalaman sa brain function at psychology. Ang unang kaso ng chromophobia ay nagsimula pa noong panahon ng Ancient Greek. Sa ilang pag-aaral, gaya ng sa Cleveland Clinic, natukoy na maaaring magmula ang takot na ito sa evolutionary response. Halimbawa, ang mga matitingkad na kulay na karaniwang konektado sa mga mapanganib na hayop o lason noong unang panahon. May ibang tao naman na may takot lang sa partikular na mga kulay. Halimbawa, ang xanthophobia o takot sa dilaw na maaaring sanhi ng trauma sa warning signs o matinding liwanag. Erythrophobia o takot sa pula na may karaniwang konektado sa dugo o sakuna. Cyanophobia o takot sa asul at kahit ang puti o itim ay may sarili ring phobia. At marami pang iba. Ang chromophobia ay hindi lang basta takot sa mga kulay. Sa ilang kaso, nagdudulot din ito ng matinding anxiety, panic attacks, at pisikal na sintomas tulad ng pagsusuka o labis na pagkakaba kapag nakakakita ng kulay na nagiging trigger ng kanilang takot. Maaari rin itong may ugnay sa post-traumatic stress disorder o PTSD, generalized anxiety disorder o iba pang phobic disorders. Pero, mayroon bang gamot sa phobia na ito? Kung paano ito nalulunasan ay nakadepende sa tao at sa lalim ng kanyang takot. Karamihan sa mga taong may chromophobia ay sumasailalim sa therapy tulad ng cognitive behavioral therapy kung saan unti-unting ipinapakita sa kanila ang kulay hanggang masanay sila rito. May mga gumagamit din ng exposure therapy upang dahan-dahang iwasan ang negatibong reaksyon ng katawan sa mga kulay na kanilang kinatatakutan. Mahirap isipin kung paano nabubuhay ang isang may chromophobia, lalo na sa mundong punong-puno ng kulay. Kaya naman, sa makabagong panahon, habang ang iba ay abala sa paghahanap ng makukulay na disenyo, may mga tao ring gustong panatilihin ang kanilang mundo na simple, walang masyadong kulay, at kalmadong kapaligiran. Ngayon, alam mo na!